Hello sa inyong lahat. Ito ay isang bagong hamon. Kilalanin natin ang ating mga kalahok. Ito ang ating emerald na kagandahan, si Jess. At ang misteryosong may suot na diamante na kagandahan ay si Liv. At ang ating misteryosong ruby ay si Roxy. Simulan na natin. Gusto mo ba ng kaunting mahika? Kulayan natin ng pula ang ating bahay. Magiging napaka-interesante nito. Oo, tama yun. Ang kulay ko ang pinakamaganda sa lahat. At tapos na. O, paano? Mga babae, paano ninyo ito nagustuhan? Aha. Sige, ipapakita ko sa inyo kung ano ang mahika. Tama yan, magiging astig ito. Ano? Anong nangyayari? Oh, oops, ay hindi. Ha? Ano ang nangyari? Well, magiging mas maganda ang bahay natin. Oo, gumawa tayo ng bubong. Tama yan, super. Gawin natin ito ng ganito.
Perfecto. Ha? Sandali, ano?
Hindi ako makahinga. Anong nangyayari? Oh, tara na. Pagod na ako, ha? Oh, hindi. Liv, anong nangyari sa'yo? Oh, mga paru-paro. Halika, pumunta tayo sa bahay ko. Ano sa tingin mo? Mas mabuti na yan. Tapos na. Perfecto. Gumawa tayo ng astig na bubong. Okay, kailangan natin ng stapler dito. Gagawin kong maganda ang bubong katulad ng unan. At ngayon, gagawa tayo ng ilang mahiwagang rubis at ilang bulaklak na magpapaganda sa aking bahay. Oh, tingnan mo yan! Kahanga-hanga!
Ay, hindi. Ah, hintay, ano ang ginagawa niya? Nakuha ko na.
Maglagay tayo ng kurtina dito. Ngayon, mas maganda na. Wow, tama ka. Ang ganda nito. Ngayon, gagawin ko ring maganda ang aking bahay. Hindi ba't ang cute? Magdagdag tayo ng ilang detalye sa bubong at ilang magagandang disenyo sa mga bintana. He, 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 he. Ano pa kaya ang dapat kong gawin? Tama? Mas maraming magic at nagiging magandang kristal ang mga dingding. Oh, oo, ang bahay ko ay kumikinang na ng maliwanag. Ang cute. Well, tama yon. Magandang ideya, pero may itinatago rin ako. Tingnan mong mabuti. Oh, magiging astig ito.
Ngayon, itanim natin ang esmeralda dito mismo at tingnan ang mga kristal na tumutubo mula sa kabila rin. Wow, ang ganda! Kaya ngayon, pinturahan natin ang pinto. Oh, ano sa tingin mo? Ganyan lang, kaunting mga hipo na lang at tapos na ako.
Wow! Super! Kaya, kailangan natin ng mas maraming kagandahan dito. Tingnan mo itong magandang ruby.
Ilalagay ko ito dito sa dingding. Magandang ideya yan, Roxy. Gawin natin ang pareho, Jess. Wow, mga babae, ang galing ng ginawa ninyo. Ang bawat bahay ay mukhang kakaiba at malapit sa inyong mahiwagang bato. Ang bahay ni Jess ay berde at kumikinang tulad ng esmeralda. At ang bahay ni Roxy ay napaka-elegante at pula tulad ng ruby. Ngayon, lumipat na tayo sa susunod na round.
Kailangan nating palamutian ang loob ng ating mga bahay. Ano kaya ang maiisip ko?
Oh, tama ka. Isasabit ko muna ang aking portrait dito. Ilang frame pa para magmukhang chic. Ngayon, maglagay tayo ng ilang kandila dito para sa ambience. Sindihan natin ang mga ito at sa kabila rin. Wow, perfecto. Teka, kailangan kong mag-isip ng iba pa. Oh, tama. Hayaan mo akong magpadala ng halik at gawin ang mga labi.
Paano naman ang kisame?
Tama yon! Narito ang isang magandang puso. Ilagay ito dito sa kisame, ilang piraso. Ngayon ang mga ilaw at nagiging mas komportable ang bahay sa bawat bahagi. Gustong gusto ko ito. Ngayon, chandelier sa mesa at isang florera na may mga bulaklak. Huwag kalimutan ang komportableng malambot na upuan at tapos na tayo. Yay! Ang cozy dito. Tingnan mong mabuti. Oh, wow. Alisin muna natin ang tape. Oh, oo, at meron tayong kamangha-manghang bagay dito. Ang disenyo ay napakaganda. Oh, gustong-gusto ko ito.
Oo, inisip ko ang ganito. Ngayon, isabit natin ang mga ilaw sa mga dingding. Maganda. Pagkatapos, takpan ito ng mga kurtina. Oh, tingnan mo kung gaano ito kaganda. Meron akong camera dito. Kumuha tayo ng ilang litrato at isabit sa mga dingding. Oh, oo. Gustong-gusto ko ang mga selfie na ito. May kulang. Oh, teka, tama, kailangan ko ng mga istansye. To, at ngayon, kailangan ko ng mesa, mga bulaklak, at huwag kalimutan ang upuan na may malambot na alpombra. Siyempre, perpekto. Ang komportable dito. Gustong-gusto ko ito. Gawin natin ang kisame na parang nagyelo. Oh, gamit ang kaunting mahika, narito na. Aha. Ngayon, ayusin natin ang mga dingding. Oh, oh.
Ngayon, tsuran natin ang litrato at sabitin dyan sa dingding.
Siyempre, huwag kalimutan ang magagandang frame ng larawan. Magiging maganda ito. Gagawin natin ito gamit ang ilang maliliit na bato.
Wow, yung kita ba't original? Ngayon, magdagdag ng kaunting mas makinang na mga frame. And susunod, maglalagay tayo ng malambot na material sa sahig. Huwag kalimutan ang mesa. Maglagay tayo ng mga dekorasyon sa ibabaw nito. At isang cute na upuan.
Na transparent din. Sandali, bagyo ba yon? Oops! Hindi ko ito naisip ng mabuti.
Ah, anong nangyayari? Pwede mo ba akong papasukin, Roxy? Oo, syempre. Pasok ka. Ah, may bagyo sa loob ng bahay ko. Oo, kailangan mong magpainit. Huwag kang mag-alala, may mga takure ako dito para mabilis kang magpainit. At heto, may tsaa para sa'yo para magpainit. Maraming salamat. Ang bait mo namang host.
Mga kaibigan, ito ang loob ng aming bahay at talagang astig sila. Bawat isa ay napaka-unique at orihinal. Hindi ba't mahusay ang nagawa natin? Napaka-komportable at parang tahanan. Ano sa tingin ninyo, mga kaibigan?
Perfecto, di ba? Wow, ang ganda ng interior. Ang ganda talaga dito. Magaling na trabaho, Roxy. Kahanga-hanga.
Hoy, mga babae!
Mag-ingat ka. Ipapakita ko sa iyo ang isang bagay.
At tingnan. Wow! Akin na ito ngayon. At halika dito.
Yay! Handa na rin ako. Well, ako rin. Mga babae, handa na ba kayong lahat? Yay! Simulan na natin. Nagsisimula na ang housewarming party.
Nagustuhan mo ba ang aming video? Sige, pindutin mo na ang like button at mag-subscribe sa aming channel. Kita-kits!